Yeah.
Miss Regine Velasquez, may ibinunyag na nakaka-excite para sa mga fans ng JMFyang. Nagpasalamat din si Miss Regine at natuwa dahil naka 5 million views na ang kanyang music video na Banidahan ng JMFyang. JMFyang, super dami ng ayuda nila sa kanilang solid na mga supporters. Ating panoorin guys, JMFyang lang ang malakas sa masa. Laging pinipili ang isa't isa. Pinipili at hindi pinipilit. Yung samahan ng JMFyang, wala talagang makakasira. Sobrang tibay nila sa mga bashers. At parehas silang nagtutulungan. Kapag sila ang magkasama, walang dull moments. Yung ngiti ni Captain Ibarra pagkasama si Fyang ay very priceless. Dilingid sa lahat kung gaano binago ni Fyang Smith ang aura ni JM Ibarra. JMFyang, comfortable and compatible sa isa't isa.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you.